Hindi pwede.
Hindi ah.
Dapat hindi ka nagpapakabit ng ganyan dyan eh.
Pugi ko eh. Dapat pagpunta ko dito, meron kayong tungtungan.
Oo. Oh.
May bangkito pa ka.
<laughs> Bangkito ah. Oh, yan ah.
Yung sukat talaga, no?
Oh, ito yung sa starter button. Oh, sound check natin dito. Yan, dapat dito yan nakatap. So, ang ginawa nung naggawa nito ay direkta. Yan. Ay, dito na putol. Sige, tira, tuloy. Yan.
Yung laki.
Dapat ito, pagpatay, patay din. Itong kulay itim, yan ang silbing accessor lahat ng kanyang accessories.
Accessory light.
Dapat pag patay, pag buhay, buhay din siya. Pag patay, patay lahat yan.
Patay din.
Walang mangyayaring uh, jumper or
Walang nagana dapat. Nakasindi. Oo.
Activation.
power. Kasi putol na yung brake. So ngayon, ito dito natin yan kakabit.
Yun.
Yun.
Lumilinaw na ang tubig river.
So ngayon, try it natin. Start. Start. Try natin, patay.
One click.
Patay.
Patay.
So, ganun lang kadali.
Oh, yung sabi mo, pag pinuksan
Tapos na agad.
Ha?
Oh, wala na, oh.
niya, oh, wala na.
Okay na?
Hindi na nagana.
Wala na.
Yun na yun.
Okay na. Sige, dali mo na pa uwi.
Matagal pa biniyahe eh.
Tagal pa pinaghintay.
Yun. So, yung charging capacity, check up natin. May charging capacity ano.
O yun.
Oh, so, start. Pero bago natin ito jump, kailangan lalagay muna natin para makita natin. Yon.
twelve point six.
Dito, twelve point six, medium size. Ang kaya ng brake. Okay. So, kaya yung charging capacity, tama-tama lang yan.
Hmm.
thirteen point one, Revolution, thirteen point two.
Eksakto lang.
Okay. So, check natin. Ewan ko lang kung may mga busina siya, pero wala akong nakikita.
Wala, wala. Hindi nagana mga busina niyan.
Okay. Basta yun lang ang nagiging ano nito kasi lahat ng accessories niya, bypass lahat. Kasi yung connection niya, eto.
Sala-salabat.
Wala na siyang connection. Okay, pero, oh, ha?
Sa madaling salita, palpak lahat. <laughs>
Meron siyang connection dito.
Yan.
Yan. Kabilaan, meron pa nga siyang hazard na sinasabi. Oh, ilaw. Yun. Nakaano pa siya, ha?
Eh.
Sumobra. O, yun.
Yan.
Okay. So, ang charging capacity pa rin, kahit na nakailaw. thirteen point three, thirteen point two, reading niya. Yun. Yun. Ah, dapat naka-maximize pa siya ng fourteen point eight point five. Pero ganyan sistema, kumakarga pa rin yan. Kaya-kaya pa rin yan. Wag lang pababa. Kasi pag pinababa niyan, baba pati brief.
Pagkano, pag-ipon na mo, pa-full wave mo na sa kanya.
Okay.
Pa-full wave na, para
Okay, oh, ayan. Yung nirereklamo sa atin na hindi namamatay, ah, pag pinatay, umi-start, ngayon wala na.
wala na, okay na.
Okay, wala na yung jumper. Okay.
Malinis na rin ang wire.
Malinis na ito, ito dito sila nagkakamali lahat sila dito. Ayan, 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 ayan.
Sige, balik mo ang flarings.
Okay.
Busina, busina, walang busina, walang signal light.
Okay, bahala kayo dyan.
Kaya nang bahala dyan. Balik yung flarings.
Dito na lang, boss.
<laughs> Tapos na ang gawain.
Break light pundi yan.
Hindi nga.
Oo.
Palitan ko ba yun?
Oh, palitan nga.
Meron kayo dyan, boss.
Meron yan.